Munting kambing, ako'y dinggin. Bigyan mo ako ng pagkain.
Ano ba to? Ano ba to?
Agad-agad, sasayaw ang kambing. At di, puno ng masasarap na pagkain na pwede mong kainin hanggang mabusog.
Oh, ate, halika dito, anak. Wait lang. Ilapag ko. Ayan, kunin mo. <laughs>
At kapag kontento ka na, sabi, munting kambing, tumigil na.
Oh. Ah, halika, anak. Halika, anak. Oh, ayan. Kunin mo, ayan.
Ako'y busog na. Mo ay sarap.
Ayan.
Sabi nun, umalis na ang mangkukulam at kumanta naman si Stereo.
Ah, sige, ako na. <laughs>
Munting kambing, ako'y dinggin.
Kunin yun. Nahulog ko yan.
Bigyan mo ko ng pagkain.
<laughs> Ayan, nahulog ko yan. Ay, thank you, Pumpkin.
Kaya nagkulang sila ang itim na kambing at lumitaw ang isang mesa ng masasarap at hindi pagkaraniwang pagkain.
Oh, ano na? Ready? Get it.
Kumain si Stereo at nang matapos siya, sinabi niya,
<laughs> Paano ba to? Paano ba to?
Munting kambing, tumigil na. Ako'y busog na. Ang handog mo ay isarap.
Ay, ito pala. Okay, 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 okay.
at bigla na lang naglaho ang lahat.
Okay, okay, okay.
Nang gabi na, umuwi siya kasama ang kambing at nakita niya ang mga tira-tirang pagkain na iniwan ng mga kapatid niya.
Ay, ito pala. Ay, ang galing. Apakaangas. Sabay-sabay.
Hindi niya yun ginalaw. Nang una, ikalawang beses na ginawa niya yon, balewala lamang sa kapatid niya.
Apakaangas natin dito.
Ngunit sa pangatlong pagkakataon, nagtaka na sila.
Ay, ang ganda, Pumpkin. Ang ganda, anak. Diba?
Sinabi nila,
Sabay-sabay.
May hindi tama dyan kay Stereo.
Sabay-sabay tayo. One, two, three, go. Sige. Tara, tara, tara.
Dalawang beses na niyang hindi kinakain ang pagkain niya o kahit tikman ito.
Huwag niyo ubusin.
Sigurado ako may nakita siya ring ibang hanap buhay.
Maubos yan. <laughs> Hindi ubusin, maubos yan.
kaya naman nagpasya sila na sumama si Mono.
Ay, maubos ba to?
Kapag umalis ang dalaga para isugo ang kambing sa parang upang magmanman kung may magdadala sa kanya ng pagkain o inumin.
Sige, sige. Bibigyan ko ulit kayo. Magkano ba to?
Nang paalis na si Stereo, sinabi sa kanya ni Mono na sasama ito sa kanya upang tignan kung naalagaan niya ng tama ang
Piso. O, sige, bibigyan ko kayo. Tagay-tagay si daddy dun, oh.
Upo ka muna dito, pag-aaralan kita.
Naupo naman si Mono dahil napagod din ito sa paglalakad at mainit na panahon.
Ayan, ayan si kay daddy, anak. Ayan, anak ko, kay daddy. Eh.
Nang tulog na ang kapatid, inilabas na ni Stereo ang mesa at kumain siya at uminom.
Daddy, madami na yan. Saway talaga to daddy mo.
At nang magising na si Mono, naglaho na ang mesa at
Ayan, naubos na ako. Saan ako? Kuha pa ako.
Tara na, umuwi na tayo ngayon.
Ayan.
kaya naman umuwi na sila at nang hindi na naman ginalaw ni Stereo ang pagkain niya, nagtanong na ang kanilang ama kay Mono kung ano ang nakita nito at inamin ni Mono na nakatulog siya.
Wow, dami. <laughs> Ang dami ba, anak? <laughs> Tara, paubusan tayo.
Nang sumunod na umaga, sinabi ng kanilang ama kay Dolby na sundan ang kapatid na si Stereo.
<laughs>
Kaya sinabi ni Dolby sa kanyang kapatid na sasama siya rito ng umagang iyon.
Pero alam ni Stereo ang iniisip nila, kaya naman isinukat niya ang kambing sa lugar na malago ang puno.
Grabe, fireworks pala to. Ah, ubos na sa akin.
Pagkatapos, sinabi niya sa kapatid na maupo at kakantahan niya ito.
Ay, ang kagaling. Halika dito, Pangkin.
Sumunod naman si Dolby at kumanta nga siya tulad ng una niyang ginawa.
Halika. Halika na dito, Pangkin.
Unti-unti, pumipikit na ang dalawang mata ni Dolby at nakatulog na rin siya, ngunit nananatiling bukas ang ikatlong mata.
Sabay na tayo magpa-fireworks. Halika na.
Pero tuso si Dolby at pinikit din iyon at nagkunwaring tulog.
Oh.
Kaya naman, inisip ni Stereo na pwede na niyang sabihin ang mahiwagang mga salita.
Pangkin, naglalagay ako. Wag na, wag na. Maubos yung ano mo dyan. Halika na.
Pinanood ni Dolby ang lahat ng kanyang ginawa at nang matapos na, ginising siya ni Stereo at sinabi, Tara, uwi na tayo.
<laughs> Sige, tara. Uy, ang galing. Saan tayo? Uy, ang galing. Ang cute.
Nang makauwi na sila, sinabi ng kanyang kapatid sa kanilang ama na alam na nito ang dahilan kung bakit di niya kinakain ang mga tira nila.
Tingnan mo, tingnan niyo. Ay, <laughs> apakaangas.
Dahil sa matinding galit, kinuha ng kutsilyo ang kanilang ama at pinatay ang kambing.
Uy, ang galing. Ang ganda. Babal. Yan na.
Lahat ng nangyari, lumabas siyang napakalungkot at doon umiyak.
Wait lang ah. Mag-picture tayo.
Muling nagpakita sa kanya ang mabait na mangkukulam at nagtanong kung bakit siya umiyak.
Uy, ang ganda. Ulitin niyo.
Ipinagtapat ni Rito ang lahat.
Ulitin natin.
Stereo, makiusap mo sa lupa sa labas ng pinto ng bahay niya.
Ang ganda, Pangkin, anak. Ganda. Ay, ang galing. Ang pakaangas dito.
Nang umaga, nakita nila sa harap ng bahay ang isang napakagandang puno na mayroong pilak na dahon at mga gintong mansanas sa sanga nito.
Halika, halika. Tabi ka kay tita. <laughs> Ba't sa pataas yung sa inyo? Eh, ako sa baba lang ako. Maganda sa baba eh. Hindi ko kasi makita yung sa taas.
Nang makita ito ng kanilang ama, inutusan nito si Muno na kumuha ng mga mansanas.
Sa baba lang. Sa baba lang kayo. Sige, sige.
Umakyat si Muno sa puno at hinila ang sanga patungo sa kanya para pumitas ng prutas.
Napakaangas naman nito. Ang ganda. Eh, pumuputok-putok ka ba?
Pero kumalas ang sanga palayo sa mga kamay niya.
<laughs> Ay, pumuputok-putok talaga.
At ganoon din tuwing gagawin niya itong muli hanggang sa sumuko na siya.
Ay, napakaangas. Ang cute. Ay, nag-enjoy ako.
Kaya inutusan ng kanilang ama si Dolby, ngunit ganoon din ang nangyari.
Parang bata naman ako nito.
Hanggang sa naiyak na ang kanilang ama. Kaya siya na mismo ang umakyat sa puno, pero hindi rin ito magtagumpay katulad ng kanyang mga anak.
<laughs> Ah, pumuputok-putok eh. Wait lang, sabayan natin. Wait lang. <laughs> Naubos agad sa inyo.
Naiipit si Stereo kung sa lupa nito.
Hmm.
Kaya umakyat si Stereo sa puno at mabilis na hinawakan niya ang sanga.
Sige, magpaputok tayo. Sa baba lang muna, sa baba.
At nahulog sa kanyang kamay ang mga gintong mansanas.
Para maganda. Ayan. Uy, ang ganda.
Kaya bilang kanyang tagis, inagaw naman iyon lahat ng kanyang ama.
Pakaangas nito.
Noong umaga, nakatayo ang tatlong magkakapatid sa ilalim ng puno.
Ay, ang cute natin tingnan.
Sa kalayuan, makikita ang isang kabalyo na palapit sa kanila.
Ay, napakaangas naman nito, Pangkin, anak.
Lumayo ka nga, Stereo. Parang hindi ka ng
Uy, napakaangas. Kuha, kuha pa ako.
At tinakloban nila siya ng basyong bariles na
Ah, wait.
Thanks for watching. Bye-bye!